Bakit nga ba maganda sa kalusugan ang buko juice? Ang sabaw ng buko ay may kakayahan na mag-hydrates ng ating katawan dahil sa electrolytes at carbohydrates na taglay nito na siya ring nakakatulong na ma-prevent ang diarrhea, pagkahilo, at pagsusuka. At alam mo ba na ang pag-inom ng dalawa hanggang tatlong baso ng fresh buko juice kada araw ay lubos na nakakatulong sa mga may hypertension upang mapababa ang presyon ng dugo? Dahil ito sa taglay nitong mga magnesium, potassium, at vitamin C na nagbabalance sa negatibong epekto ng sodium sa katawan. Pinipigilan rin nito ang pagkamatay ng mga ugat na sanhi ng mga pagbabara o ang pagkakaroon ng atherosclerosis. Nagtatanggal rin ito ng mga toxin sa katawan, mabuti sa pagbabawas ng timbang, sa edema, kidney stones, pananakit ng ulo, nagpapababa ng bad cholesterol at blood sugar level. Mabuti sa kalusugan ng puso, kalusugan ng bato, at nagbibigay ng proteksyon sa digestive system.